At ito guys, aalis na tayo dito sa ating tinirhan na isang linggo. At nagtrabaho ko dito sa site namin sa Suwaiba. At itong mga gamit ko ay nakapreparado na. At aalis na tayo na naman. Bibiyahe na naman tayo sa ano, sa South Jeddah. At tayo na guys. Ayan ang mga gamit ko. At pupunta na naman tayo sa ating lugar, doon sa main. Natapos na yung isang linggong trabaho ko dito. At yung mga gamit ko nandito na sa sasakyan na iba. Ayan guys. Ba, ana prepared. Ji, sa 6:30. Ito yung mga gamit natin na iba. Ayan at ihanda ko lang guys itong mga gamit natin at maya-maya darating na yung ating driver para sunduin tayo. Yung sasakyan ko kasi nandun sa south at itong ibang sasakyan ang ginamit namin. Kaya hatid ako sa labas. Ayan guys. Ay, nakakapagod ng ganito na biyahe ng biyahe. So tayo na. At susunduin ako ng aking driver para bumalik sa Jeddah at pabalik na tayo.
Kamusta ka, pare?
Ayan.
Mabuti.
Yan na nga, Nepali.
Aywa, aywa.
At tayo na.
Shoya, shoya, English, shoya, shoya, Arabic.
<laughs>
Demo.
Ay.
Shoya, shoya, Filipino, Filipino, ana kalam, mabuti.
Aywa.
Mabuti, malum.
Aywa, kalam, kumusta ka?
Kamusta ka, malum.
Aywa.
Pare, malum.
Aywa. <laughs> At ayan, pabiyahe na tayo. At ang aking mga gamit nandun na sa likod.
Yan lang Filipino ko.
At hapon na naman na yan. At magbibiyahe na naman tayo papunta sa South Jeddah. Natapos na yung isang linggo ng trabahoan dito sa Suwaiba. Ayan, hapon na. Time check. Ano na? Maggagabi na pala, alas 6:41, alas 7 exactly. Ayan ang aking lugar. At banda doon naman guys. At yung mga ibang lahi ang nakatira doon. At lahat naman dito ibang lahi. At ako lang ang Pilipino nang dumadayo dito at nagtatrabaho. At disyerto itong lugar na ito guys.
Tingnan ninyo, oh. Pero yung mga halaman, napakatataba, di ba? Pero disyerto yan, guys. Talagang pinagpala ng mga tao doon sa patnubay ng Allah. Ayan, na biniyayaan sila ng ganun na halaman na namumunga at hindi na sila bumibili ng prutas, mga gulay. At dito naman, guys, yan naman yung mga bahay ng ibang lahi, Pakistan, dyan. Sa ibang kumpanya naman, accommodation nila dyan, guys. Sama-sama sila. Mga cabin yan. Yan dyan yung mga bahay ng mga, yan, mga ibang lahi. Cabin ng bahay na yan, guys. Pakistan, India. At walang yatang mga Pilipino dito. Yan sa bahay na yan. Layo-layo yung accommodation namin.
Bilfinger camp.
Ayan yung camp nila, guys.
Pare, ay. Bilfinger camp. Tani, Bilfinger Ay, Bilfinger camp.
dito? P?
Tani.
Ayan.
Yes, yes.
May Pilipino daw doon.
GSS.
Aywa. May Pilipino dyan na mga camp na dyan. Camp. At ayun, iikot tayo. Dito sa lugar na to, guys, hindi ka makakapasok ng basta-basta.
CPC Company. CPC Company.
CPC Company.
Moya Company.
Ayan, ayan. Tubig kung saan na dinadala sa siyudad na dito sa dagat. Yan ang inaano nila na machine para makagawa ng tubig na hindi yung maalat, tabang. At ayan, at paikot na tayo. Galing tayo dun sa accommodation at palabas na tayo dito sa ano, security. At bawal na dito, guys. Ito nga pala ang lugar ko sa Suwaiba. Tingnan ninyo, oh. Disyerto. At doon sa lugar ko na yun, kapag pumunta ka doon, doon ka lang, hindi ka makalabas. Talagang yung mga tindahan lang doon, iisa. Kaya kung hindi ka magbabaon ng iyong makakain, hindi ka makakain ng gusto mong kainin. Kaya kapag nagbibiyahe ako, hinahanda ko na lahat ng mga kailangan ko, mga bawang, sibuyas, kamatis, basta rekado, tama, mga sardinas, itlog. At kapag pumunta ako rito, nagluluto na kagad ako ng isda o manok, mga impaksiw, adobo, pangmatagalan kasi yan, iniinit ko na lang. Tingnan nyo naman ang lugar ko, oh. Diba? Disyerto yan. At kapag tanghali dyan, napakainit. Napakalayo na itong lugar na to. 2 oras kalahati ang biyahe yan bago ka makarating dito. At pagdating doon sa dulo, may security doon, hindi ka makapasok nang wala kang permit o ID.
Ayan ang lugar ko na pinagtatrabuhan dito sa Suwaiba, Saudi Arabia. At tingnan niyo yung mga puno. Halos ayan, mga puno na yan, yan lang ang nabubuhay dito, yung may mga tinik. Para sa kamatsili, na puro tinik ang kinakain ng mga camel dito sa disyerto. Ayan, sa mga nag-Saudi na, alam nyo yung mga puno na yan, di ba? Yan ay nabubuhay sa disyerto lang. Ayan. At itong sasakyan na ito, guys. Ayan. At sinakay lang ako dito. At itatransfer ako at kukunin yung mga gamit ko. Papunta na sa aking destinasyon. At ayan, nakasunod na sa akin yung aking susundo yan sa likod. At yung mga gamit ko nandyan sa loob. At dito tayo lilipat ng ating sasakyan dahil doon sa security yung mga gamit ko, nagche-check sila, kaya dito kami mag-meet. At yung mga gamit ko ibababa ko na. At tayo na, guys. Dito na tayo. Ang ating mga gamit ito, baba na natin. Ito yung mga gamit ko. At buksan natin. Susi. Ayan yung mga gamit ko, ililipat ko na sa kabila. At ayan, yung mga gamit ko, hinihanda ko na, ililipat ko na dito sa aking sasakyan. At pupunta na tayo sa ating site. Sarado ko lang itong ating lock para hindi mabuksan mga makuha dyan. At tayo na. Ito yung aming service. Nilipat ako dito sa kabilang sasakyan. At ito yung aking sasakyan na ninilipatan. At ito yung aking service. Shukran! <laughs> Hindi ako napansin. Thank you.
Welcome, welcome, pare.
Bye-bye. Aywa, goodbye. Thank you. At yan yung aking service. Nilipat kami dito na naman. Ganyan ang buhay ko, nakakapagod. Kung saan saan ka makakapunta. Tayo na. At ayan, guys. Ay, nakakapagod yung biyahe kung saan saan na naman ako nakakapunta na naman. Itong week na to, pupunta na naman ako sa Rabigh. At itong ano na to, linggo na to, stay muna ako dito sa South. May trabaho din ako doon. Tapos by Sunday, punta na naman tayo sa Rabigh Road, Madina. At magbibiyahe na naman tayo nito. At tayo na, guys. At ito, ginabi na kami. Yan yung mga kasama ko, Pakistan, India. Yan ang driver ko na sumundo sa akin dito.
हाँ, वो तो हम तो ये जा रहे थे।
Time check, alas 7 na ng gabi. Pero napakaliwanag pa, guys, oh. Parating tayo niyang alas 8 ng gabi doon sa South. Di pa kami maghahaponan, baka maghahaponan kami sa restaurant at papakainin natin itong dalawang driver natin. Punta tayo sa restaurant, kakain tayo kasi wala na tayong oras na magluto. Tingnan nyo naman ang binabiyahe ko. Napakalayo nito. At disyerto. Kaya kapag nasiraan ka dito, wala kang gamit, magtutulak ka talaga. Dahil bihira lang ang sasakyan dito. Disyerto. Nakakita ka man ng sasakyan, ilan-ilan. At ginabi na tayo, guys. At ilang oras pa bago tayo makapunta sa Jeddah. Naantok na ako at pagod. Gutom. Ganito yung buhay-buhay ko dito. Biyahe-biyahe, ini-enjoy ko na nga lang. Para lang ako nagtutur-tur. Simula na nga dumating ako sa Saudi Arabia, ganyan na yung routine ko. Lingguhan. Kung saan-saan na ako napunta. From north, east, west, south. Dito sa Saudi Arabia. Hindi nyo na ako maliligaw. At nung panahon na nandun din ako sa Al Baha, minsan eh, ihahatid ako sa Bisha. Isang linggo ako doon. Pagkatapos ng lingguhan, balik na naman ako sa Al Baha. Punta na naman ako sa Qunfudah. Isang linggo, isang linggo, isang linggo. So pagbalik ko dito sa Al Baha, hindi ko namamalayan, sahuran na. Ganyan, hindi ako naiinip. Dire-diretso ang trabaho ko. Tagal-tagal ko na sa trabaho na to, kaya nasanay na rin ako.
आने के टाइम तो बंदा पूरा, आने के टाइम भाई बहुत मुश्किल है। बस अभी मैं अपने बाबा ने मुझे बोला था, आज छुट्टी टाइम बाकी हो गया, आज मैं
At heto, nandito na tayo sa aming lugar. Ang tagal ng biyahe, guys. 2 oras at kalahati. Umalis kami alas 7, alas 9 na ng gabi nakarating kami dito. At hindi pa ako kumakain. At dadaan tayo sa restaurant para kumain. Para mamaya hindi na tayo magluto, mag-prepare. Kain tayo dito sa restaurant. At hinto muna kami dito sa restaurant dito sa Broasted at dyan kami kakain. Broasted! Broasted! Ayo. Restaurant, bro. Malum broasted? Ayo, tani hada soup hada. Fin hada broasted? Mumkin hada? Ayo, ro. Wala. Tani, tani.
Tani?
Aywa, broasted tani. Hada mafi kwais hada. <laughs> Hindi masarap yung ano doon. At ito na pala yung lugar namin dito sa Al Qushin. At pupunta tayo dito sa Broastedan para kumain. Banda, hada, soya guddam hina. At kakain tayo, nagutom ako. At tara, punta na tayo. Ito nga pala yung Broastedan. Hada. Ayan, at pasok tayo dito at kakain tayo sa Broastedan. At ito yung Broastedan dito. At kakain tayo. Ayan. Ayan. Marami din kumakain dito. Ito yung Al-Taj Broast. Give the order two. Itnin.
Three broast? Spicy or regular?
Wahid spicy, mafi regular.
One spicy, other regular.
Only 30 riyal and then I add with you, ah. Rakib hada sip 30 riyal. And then I add with you, how much?
30 riyal?
Aywa, bas. Then I add, ayan, natanga namin dito yung allowance namin yung 30 riyal lang kaya.
Pepsi, Pepsi.
Moya.
Moya kam?
You like Pepsi?
Wahid 7 Up.
Wahid 7 Up.
Other.
Aywa. Moya. One, two, arba. Unus-unus, ha?
वो broasted और मिर्च वाला बनाइएगा।
Hada fi shifter. Khalas. Ana order.
هذا broasted mirchi, okay? हाँ, ये।
Okay. Tara, magbabayad tayo, guys. Binayaran natin ng ano, 39 riyal yung kinain natin at mag-add pa ako ng 9 riyal.
Give the talatin. 30 riyal. At maghihintay tayo ng ating order. At kakain tayo ng broasted. Ayan yung mga kasama natin. Hintayin natin yung order natin, guys. Isang spicy at isang no spicy. Ayan na. At dito guys, dito kami kumakain kapag tapos namin ng trabaho at wala na kaming oras kumain. Dito kami tumutuloy na kumakain. Dito sa Altaj Broast. At ang pinaka-familiar dito na broast dito yung Albaik. At famous. At itong Altaj na to, yan yung local. Pero marami din mga kumakain dito. Mga Pakistan, Indian, Bangladesh, at mga Pilipino rin. Ayan, mga kasama ko kumakain dito. Ayan, mga Pakistan. Ayan, kumakain sila. Yemeni, Sudani, dito kumakain. Kaya kapag wala na kaming oras na magluto, dito kami tumutuloy. Kagaya ngayon, ginabi ako. At dito na kami dumiretso para hindi na rin ako magluto. At ang order dito, 18 riyal, meron ka ng soft drinks, tubig, at saka yung manok, yung broasted. May pakpak, may legs, may pecho. Ayun, at saka yung thigh. Napakalaking manok na rin at mabubusog ka na rin sa order na ito. 18 riyal, meron ka ng broasted.
वो कलर के ले लिया।
Ayun, meron ding chicken fillet, ayan, tsaka shrimp. So, hintayin natin yung order natin, guys. At heto na yung ating order. Dalawang order lang kasi nga napakarami, napakalaki at share-share na lang kami niya.
Ketchup?
Ayan. Kain na tayo, guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na broasted na napakarami, napakalaki. Ayan. Tingnan ninyo, isang ganito lang, busog ka na. Apat na piraso at may french fries, may tinapay, saka yung garlic sauce, may chili sauce. Ayan yung mga kasamahan ko na kumakain sila. Tara, kain na po tayo. Tara, kain na tayo. Ito yung french fries nila dito, napakadami. At ito na yung garlic sauce nila. Ito yung masarap na ano yun, garlic. Tapos ng ganyan.
Pagkaon yung kamay, gamit ko lang. Tinapay na lang. Paruta. Masarap yung kanyang lang, ano, manok, malutong. Lutong niya. Bagong luto. Ito, ito. Magsawa ka na dito yung ano, French fries. Tayuan yung buhok ko sa biyahe.
अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, और क्या हाल है? ठीक हो? सेहत ठीक है? अभी जो VPN नहीं ऑन हो।
Kain tayo.
और VPN नहीं ऑन होना।
Yan guys, ang lutong. Ang sarap. Ang lutong ng kanilang manok. Crunchy. Ang lutong. Sa magsawa ka nitong French fries, ang dami. Hindi naman to araw-araw na kumakain ako dito, guys. Pagka sahod lang, o kaya ganito na ginabi ako. Itong kinakain ko na to, libre naman ng kumpanya. Dahil na pag nagtrabaho ko sa outside area ng Jeddah, sa labas ba? Ayan, nalibre kami ng pagkain. Anghang.
खाना क्या, भूख नहीं है यार, मैं वैसे तो वो खा लिया, भूख नहीं।
May spicy tsaka may red hindi maanghang. So, ayun guys, binahagi ko lang ang buhay-buhay dito sa Saudi Arabia. Ayan, tuwing monthly, kung saan ako pumupunta nagbibiyahe. Tapos ang isang linggong trabaho, ganyan, uuwi, halos gabi na, wala ka na tayo magluto. Kaya ginagawa ko, yan, kumakain kami sa restaurant. Sa hindi na magluto. Wala naman ibang pagkain nandito, kundi ganito lang, burger, kundi kabsa. Halos kasi ibang lahi yung mga tao rito. Walang Filipino foods.
May Filipino foods man din sa Jeddah. So, ayun guys. Napaalam na ako. Maraming maraming salamat sa panonood. Good luck po. Pobreng Kapampangan.